<laughs>
Ano, nagsuot siya ng short kanina. Umaga.
Maling pihit siguro.
Pagsuot niya, ay tuloy mo na yung kwento mo.
Maling pihit siguro, gano'n, maling ano. Kasi nung, pero medyo ano na 'to eh, nag-umpisa 'to nung nagpi-pickleball ako.
Oo.
Nung pag, basta yung gano'n ko mali, ayun na, dito.
Sa lower, wala naman tumunog.
Oo. Parang ang may ano eh, parang may tumunog parang, oo, parang gano'n.
Konti lang. Ilang araw na nga yun simula nun?
Yung sa pickleball, tagal na.
Ay, yung matagal na.
Tagal na.
Parang yung tingin ko yun sa pickleball, parang na-overstretch siya o yung nabigla yung movement niya.
Ay, oo.
Hmm.
Ayun. Ngayon, kanina, nagsuot siya ng short. <laughs> Yumuko ka lang ba?
Oo.
Yumuko lang siya.
Sa pag ano ko, oo.
May sumakit na. Pero maganda pa ngayon kasi bago pa lang. Kasi kung bukas sa susunod na mamamaga na yan.
Okay.
Try mo daw tumayo.
Patayo ako?
Oo.
Ah,
Yan na. Tapos iliyad mo. May masakit?
hindi.
Pag yuko, dandahan lang.
Mhm. Hindi. Pero pag nakaupo, okay.
Side to side.
May konti, may konti.
Pag nakaupo siya,
Oo, pag nakaupo.
Oo. Pero pag nakatayo, ganyan, nakakapaglakad niya siya eh. Pero pag nakaupo,
higa ka, tihaya ka.
Parang tihaya.
Mimpis up, higa ka. Ito yung ulo mo.
Ah,
May masakit to?
oo.
Wala.
Hindi.
So ito nandito. So ito yung dudurugin natin.
Ay, teka.
So celiac muscle yan, madalas yan natitrigger pag nakaupo. And madalas siya once na ito.
Ano tawag?
Ito yung muscle na
iliac muscle ma.
ito siya. Ngayon, pag upo ka, contracted yan. Pag ito hindi naging flexible, pag galing upo, pag tayo, dahil matigas siya, i-compress niya to. Kuha ka ng ito.
Kaya rin siguro yung pagsuot siya ng short, kasi syempre pag nagsuot ka ng short, gaganyan ka. Eh para ka rin nakaupo eh.
So contracted.
Oo.
Contracted na. Tapos pag in-stretch mo siya, hindi ito nagre-release.
Ah,
Ngayon, in order para gusto niya ng range of motion, ididikit niya to. Kaya nagkakaroon na ngayon ng... Tapos, yung likod, check din natin.
sobrang sakit ba yun? Sobrang sakit ba niyan, kuya, pag dinuro?
Hindi. Dahan-dahan nila namin naman to. Hihilain lang naman to.
Okay.
Yung sa likod lang, yung katabi ng mga muscle na yun. Ito lang yung didiinan natin. Ito nandito sa likod. Kasi ito lang yung medyo manageable pag diniinan eh. Ito, hihilain ko na lang to nandito.
Kuya, damay mo na yung tuhod ko sa kanan.
Oo. Kahit sa ano pa.
Kaya dinala na namin ngayon, ano?
Oo, akala namin nga magsasara kami. Kasi,
Panahon.
pangit.
Buti na lang hindi ka nagsara, pre. <laughs> Kasi patay tayo pag bukas pa yan.
Masakit na ito bukas.
Oo. Eh ngayon nga lang nahihirapan na siya na ano eh.
Pag sakali, pwede naman inuman to ng tawag to, pain reliever. Kasi usually 3 to 4 days mararamdaman yung sakit nito eh. Ito lang siya, hindi balance ah. Ah, kaya oo nga pala kasi ito yung may plan kanina. So ito yung dudurugin. Okay, sige.
Pama. Ikaw lamang ang aking.
Okay, relax lang.
Okay na to dun, coach? Yung
Okay. Hinga malalim. Labas. Hinga malalim. Labas. Okay. Ito. Ako lang mag-aangat. Ako lang. Relax lang. Tapos tagilid ka sa akin. Harap sa akin.
Dumikit na yung tissue.
Hindi kailangan. Hinga malalim. Labas. Kabila.
Sabi, pinawisan ako.
Ah.
Nice. Pasok. So ito yung hihilahin natin.
Yan.
Teka. Relax lang ha.
Ayun. Wala to.
Oh, ramdam dito.
Ano ma?
Ramdam dito. <laughs>
Ayan nga yung ano sa'yo, may problema daw, yung iliac eh.
Wala na yan.
Oh.
Di ba may nerve din dyan?
Ano sila dumadaan din. Yung tuhod. Saan?
Dito, yan. Teka kuya, <laughs> masakit talaga.
Anong masakit niya dito?
Parang ano eh, siguro yung pag nagpi-pickleball kami, laging medyo nabe-bend.
Ah, sige.
Tapos sumakit na siya.
Wala na.
Oo.
Sorry.
Tumunog?
Wala.
<laughs> Ganun ulit?
Last na last. Last bed. Hindi, hindi.
<laughs> Oh, tangina.
Wala naman yung...
Tangkad mo na yan, ma'am, paglabas dito, ma'am.
Ayun, ay, tayo-tayo lang naman eh. <laughs>
Anong nangyayari? <laughs>
Meron kasi rin siyang history, pare. Siguro mga 10 years, mahigit na. Yung matagal na rin, ang mga ganun na.
Parang mga 18 years na.
Meron kasi kami yung bunso namin lalaki, malaking bata kasi yun. Nung baby siya, binuhat niya. Binuhat ni Mrs. kasi parang papalitan na namin ng diaper. Parang anong nangyari na mali ano?
Mm. Oo, yung pag-angat ko rin ganun.
Na mali yung pag-angat niya. Ay, isang linggo siya, pre, ano, sa balakang lang
Atras tayo.
Tayo?
din.
Oo. Hindi, atras dito sa
Isang linggo siya, hindi siya nakaano, tayo.
Sa bagay, pag may history kasi mataas ang chance na babalik ulit.
Ayun na nga eh.
Pero kagandahan dito, once na kagaya nito, one day pa lang, hindi pa to siya makapamaga. Pag namaga na, yun, mahirap na siya.
Ayun, parang yung akin, di ba, namaga.
Oo. Kamay dito dalawa.
Eh, nung time na yun, wala pang body reset yata nun eh.
Hinga malalim. Labas. <clears throat> Okay, dito. Last na. Dito yung ulo mo.
Saan?
Close your mouth na. Hinga malalim. Labas.
Grabe. Ang dami na na.
2 minutes, check natin yung likod mo. Wala no, sige, check natin.
So, tayo, okay siya.
Pagtayo, keri-keri naman.
Ayun nga, nakatayo ngayon siya na hindi nahihirapan, no? Kanina yan, nakahiga siya sa sopa.
Sige. Hirap.
Oo.
Okay, tayo ka. Tapos liyad din. Eh, ito pala, ang pinaka the best niyo dyan, ikutin mo siya pa liyad lang. Yun yung pinaka stretching niya. Yung muscle na yun.
Iliac muscle.
Oo, yun yun siya. Medyo ang direction niya, yung hips papasok siya. Or di kaya, angat mo yung paa palayo sa katawan. Tapos side to side.
Ah.
<clears throat> Yung kaninang payok, pa ganito, check mo daw.
Mm. Anong check ko?
Okay. Iliyad ka. May masakit. Tapos yuko, check mo. Mas mababa na din siya. Tapos side to side. Bagay. Saglit lang kasi one day pa lang. Pero pag hinayaan mo yun, mamamaga na yan after 3 days.
Ay, buti na pinadala na namin.
Tapos aabutin ka na ng 6 weeks bago siya magalaw.
Buti dinala ka na namin.
Tapos sa rotation na yung nakahiga kanina, yun yung gagawin mo.
Paano, paano?
Yung kanina na tatlo, yung nakaganito. Tapos eto.
Okay. Oo, tapos,
Tapos kung halimbawa naka-tayo ka, ikutin mo lang to. Ito. Pwede rin to. So more on mobility, palayo siya. Ito ikot lang. Tapos stretching. Eh, ito siya sa isa sa pinakakailangan. Lalayo. So malayo dapat yung knees doon sa isang paa. Yan. Na-stretch siya.
Kaya mo na? Oo, kaya mo na. Oo, kanina hindi niya magawa yan.
tingnan natin mamaya pag nakaupo.
<laughs>
Kanina nga sasakyan, naka-recline yung sasakyan eh. Kasi di ba nakatayo?
Oo.
Nasasaktan siya.
Yung parang hindi kaya ng likod ko yung taas ng katawan ko.
So, nire-recline niya yun. Ayun.
Yan lang naman. Kung sakali man, ang pinakamaganda,
Oo, ayan, medyo ano,
pag nanonood ng movie sa kwarto, ito ha. Para stretch to.
ganyan.
Yun yung position eh. Pwede rin pa ganito kung gusto ka.
Okay.
Depende na lang sa'yo.
Okay.
Pero bawal gaano yung nakayuko. Kasi trigger siya. Iwasan mo muna yung mga ganyan.
Kailangan talaga ibe-bend ko yung
Pag yan siya, contracted yung muscle na yan. So kapag tumayo ka, para safe na safe kapag tumayo ka, gamitin mo yung kamay mo, body weights pa front, tapos check mo lang, tapos dahan-dahanin mo.
eto, oo, yun nga, di ba? Oo.
Oo. Sakali, kung sakali lang naman. Oo.
Okay. Pero pickleball, hindi na muna ako pwede.
After 3 days na pwede na.
Ah, sige.
Oo. Galingin mo na lang ng konti, pwede na yan. Tapos pa sakali man, stretching muna kahit mga mobility lang.
Anong magandang stretching, kuya?
Magsisend ako sa inyo sa Messenger.
Ah, sige.
Kayo ba, ano bang ano mo?
Oo.
Ayun kanina.
Yun, Ate Cheng.
Teaching?
Oo.
Oo.
Hmm.
Ay, parang kilala ito.
Siya naman yung Cheng mo.
Ako naman yung Chengwa.
<laughs>